Ano nga ba ang kamagong? Matibay na simbolo ng kalikasan. Walang katulad ang trip ng kahoy na ito. Alamin yan dyan dito sa PAKNAFACT.
Pak na Fact.
Matibay, makisig at may kakaibang bunga. Ito ang kamagong, isa sa pinakamahalagang punong likas sa Pilipinas. Ang kamagong o Diospyros blancoi ay isang uri ng hardwood tree na endemiko sa ating bansa. Dalawa ang pinagmulan ng popularidad nito: ang mabolo na prutas at ng kahoy na napakatibay at mamahalin. Ngunit, hindi lang basta matibay. Ang kamagong na kabilang sa ebony family ay tinaguriang ironwood dahil sa bigat at resistensya nito. Umaabot ito ng 15 hanggang 25 metro. Karaniwan itong makikita sa mga tropical lowland forest ng Luzon, Mindanao at iba pang bahagi ng Pilipinas. Kung nakita mo na ito, alam mo na ang lasa nito ay kakaiba. Ang mabolo o velvet apple ay may mabalahibong balat at matamis na laman. Hindi lang ito masarap, may health benefits pa, rich in vitamin C, antioxidants at fiber. Pero mas kilala sa kamagong ay ang kahoy nito na isang hardwood. Sobrang bigat at talagang napakatibay. Dark brown hanggang halos itim ang kulay at natural na makintab kahit wala pang pintura. Dahil dito, ginagamit ito sa paggawa ng mga muebles, instrumentong pangmusika at kasangkapang pangkultura. Noong unang panahon, ginagamit ang kamagong para sa mga sandata at arnis sticks. Hanggang ngayon, prize wood pa rin ito para sa martial arts dahil sa bigat at tibay nito. Pero tandaan, ang kagandahan ng kamagong may kapalit. Napakabagal kasi nitong tumubo. Umaabot ng ilang dekada bago lumaki at lumakas ang isang puno. Karaniwan itong pinapalago ng mga lupaing loamy, mayaman sa organikong material at may magandang drainage. Sa pagtatanim nito, kailangan ng matyagang pag-aalaga at regular na pagdidilig, pati na rin ng pruning ng patay na sanga. Pagkatapos ng ilang taon, nagiging matatag ito at kayang tiisin ang bahagyang tagtuyot. Hindi lang ito tagapagtanggol ng kalikasan. Tumutulong din ito sa pagpigil ng soil erosion at nagbibigay ng lilim na nagpapanatili ng biodiversity sa kagubatan. Ang kamagong ay hindi lang kahoy. Ito ay simbolo ng lakas, yaman at kultura ng mga Pilipino. Matamis ang bunga, matibay ang katawan at may kwento ng kasaysayan.
Oo naman, lalo na sa mga panahon ng kupong-kupong, yung mga gamit kasi talaga dati, mga muebles ang tawag nila doon, di ba? Ay gawa sa kung hindi man nara, kamagong. Kasi matibay talaga yan siya.
Kamagong. Totoo yan.
May kakilala ako, kakulay niya kamagong, si Leo E. <laughs> Yung brown hanggang sa itim. <laughs>
Itim. <laughs> Ah, hindi. At least dilaw naman yung ano. <laughs> Hindi, pero iba yung ano, iba talaga yung kahoy na kamagong. Meron yung may ganyan pa rin kaming lamesa sa probinsya namin.
Kamagong!
Hanggang ngayon, ano pa rin siya, matibay pa rin siya.
Gusto ko yan.
Hindi nga siya naaanay eh, kung tutuusin.
Oh, yun nga lang kasi medyo sabi nga doon sa napanood natin, matagal talaga siyang tumubo.
Yun lang.
Kasi nga syempre malaki din yung punong kahoy na yan, matibay pa. So, it needs time to become who it is now. <laughs> Ano daw? <laughs> Oo, pero masaya yan ha. Si Sir Leo Inga, di ba?
Ay, talaga?
Kapag kumain niya ng gulay, oo, tapos may naiwan sa ngipin niya, yun yung dahon ng kamagong.
Mm.
<laughs>
Ay. Ah.
Ah, nag-almusal.
Ah.
Ah.
Kasi,
Oo. Yes, tama yan.
ah,
Kapag mayroon pong tinga, siguraduhin na paunti-unti lang tanggalin para bawas sa budget.
kaya pala hindi ko kumakain na ng lunch. <laughs> May <laughs>
<laughs> In fairness sa mga kamagong na ganyan, matibay na, maganda pa. Oo. <laughs> At sa panahon pang kopong-kopong, uy, antigo. Yes, antigo yung mga yan.
Yes.
Yan yung mga pag binili nila. Diyos mio garapones.
Mahal.
Ngayon kasi 'di ba parang hindi na masyado gumagamit ng mga puno.
Totoo.
Plastic na lang. <laughs> Mm.
Acrylic, more on ganun. Kasi medyo mahal din talaga pag puno-puno. It takes parang 10,000, pinakamura na yung 10,000 kapag gusto mo ng furniture na ganun.
Oo. Yes. So, kailangan talaga natin ding alagaan. Eto, nagpapakita talaga rin na we have to take good care of our environment.
Yes.
Kasi kapag madalas na yan yung pinuputol-putol natin, ano pa ang mag-hold sa mga lupa, di ba? Wala na.
Totoo. Wala na.
Hindi naman kaya yan ng isang layuin na itusok mo lang sa lupa, magkakaramot na.
Oh, aray.
<laughs> Hindi naman siya ganon.
Oo.
'Di ba? Bakit sino ba si Leo E?
Ayoko. Eh, oo.
Dapat kasi nakikita siya sa camera.
Kaya nga, tago ka ng tago kasi last time eh, ayaw din ni Sir Mar eh.
<laughs> Oo.
Ikaw na lang, sir.
Hilain kaya natin siya dito sa harapan.
<laughs> Oo.
Halika, magpakita ka dito para makita nila ang isang sample ng kamagong.
Halika na, sir. Baby face.
<laughs> Yung mga mukhang panahon ni Kopong-Kopong. <laughs> Mga ka